Patuloy na umiingay ang uh, usapin ukol sa korupsyon sa mga lumabas sa mga bagong revelasyon tungkol sa mga nawawalang pera ay lalong umiigting ang uh, usapin na ito. Pero pag-uusapan natin ngayon ay hindi ang issue na yan, kundi ang nakakabinging katahimikan ng Pink, ng Dilaw, ng mga pulahan, pati na rin ng mga si ibang mga simbahan ukol dito sa issue ng korupsyon. Ito po muli si Attorney Mike Operario. Magandang gabi sa inyong lahat. Kamakailan lamang ay lumabas na naman ito mga bagong revelasyon na pati ang pondo ng P D I C ay kinuha na rin ng uh, national government at ito po ay isinama doon sa mga pinanggastos sa uh, flood control. Ang P D I C po, ang Philippine Deposit Insurance Corporation, ito po ang insurance o ating uh, kasiguruhan na yung ating mga deposito sa bangko ay maibabalik sa atin just in case magkaroon po ng pagkalugi o magsarado ang mga bangko. At uh, ang pera po na yan ay uh, naka-standby na guarantee na pambayad sa ating lahat ng mga depositor. Pero apparently, pati ito ay pinakialaman ng national government at inilagay po sa mga proyektong sila lang naman ang nakinabang. At bahagi ito ng mga ninakaw na salapi. Nadinig din natin kamakailan ang mga revelasyon ng mga, uh, mga doktor, ilang doktor dito sa P G H na nagsasabi na inalisan ng uh, uh, pondo ang subsidiya sa mga, para sa mga pasyente, sa gamot, na dati ay naroroon nung panahon ni Rodrigo Duterte, at least mga one hundred million per month, I think, ang, ang subsidy. Ang ngayon ay nawala na. At uh, marami pang iba na mga, mga pondo hanggang ngayon is uh, unaccounted for. At dahil dito, patuloy na nag-iingay ang taong bayan kasama na ang inyong lingkod sa pagkakalampag sa pamahalaan tungkol dito sa mga issue na ito ng mga nawawalang pondo natin. Ang nakapagtataka dito, bakit ang Pink, ang Dilaw, ang Pula, kahit na ang simbahang Katolika at iba pang mga uh, simbahan ay hindi tumatawag ng panawagan ng accountability on the part of the president. Lagi nilang sinasabi, ah, dapat may managot, labanan ng korupsyon. Pero walang sinasabi tungkol sa pananagutan ng presidente. Ang nakakalungkot pa niyan, uh, kamakailan lamang ay nagsabi itong mga uh, Makabayan Bloc, ano, kasama dito na ngayon yung mga Pink at mga Dilaw dito sa Kongreso, at sinasabi na matapos ang mga revelasyon ni, ni Zaldy Co at itong mga lumabas pa ng mga datos tungkol sa mga nawawalang mga pondo o mga ginamit na pondo sa flood control, ang sinasabi nila wala pa rin silang nakikitang matibay na basihan para mag-file ng impeachment kay Ferdinand Bongbong Marcos. Sabi ni Kiko Pangilinan, sila daw ay hindi nananahimik, sila daw ay nagmamasid. Sa akin pong palagay, diretsahan ko pong sinasabi sa inyo, hindi po kayo nagmamasid. Kayo ay nag-aabang. Ang estratehiya ng um, mga kalaban na, o tumutuligsa sa kampo nila Rodrigo Duterte, uh, sa hanay ng Pink, ng Dilaw, ng mga Pulahan, ang gusto nila ay magsabong ng husto itong administrasyon ng Marcos at ng mga Duterte. At sila manunood lamang dito sa gilid at hihintayin nila kung sino ang unang babagsak. Pero ang preferred nila na bumagsak dyan ay ang mga Duterte, sapagkat si Sara Duterte ay hindi nila kakayaning talunin sa isang eleksyon sa twenty twenty-eight. It's a hands-down choice, ano, para sa mga mamamayan. Wala silang kandidatong maitatapat kay Sara Duterte. At kaya kailangan ang unang bumagsak dito ay si Sara Duterte. Kaya nagkaroon sila ng unholy alliance with the Marcoses. Why is it unholy? Well, kasi dati, itong mga Marcos, ang tinatawag nilang mga magnanakaw, corrupt, di ba? Mga uh, uh, human rights violator, at kung ano-ano pa nung kampanya. Uh, Leni versus Marcos, matino versus magnanakaw. At yun ang sinisigaw nila kay Marcos, magnanakaw. Pero bakit ngayon hindi nyo masabi yan? Bakit ngayon tahimik na tahimik kayo? Hindi yan pagmamasid. Yan ay pag-aabang. Yan ay oportunismo. Hindi po yan patriotismo. Hindi po yan pagiging makabayan. Yan ay pagiging makasarili. Bakit ko sinabi yan? Halimbawa pong nakita ninyo na merong isang pinagsasamantalahan, ginagahasa sa kalsada. Pwede mo bang gamitin katwiran iyan na ikaw ay nagmamasid lang? Anong pinagmamasdan mo? Nanunood ka lang habang ang bayan mo ay pinagnanakawan? Ang habang ang pera ng sambayanan ay ninanakaw? Ikaw ang role mo sa tingin mo bilang elected senator, bilang congressman, mambabatas, o mga political leader? Ang tingin ninyo, ang trabaho ninyo ay magmasid. Isa pong malaking kalokohan iyan na sabihin niyo sa taong bayan na kayo ay uh, nagmamasid lang.
Ano pang minamasdan ninyo? Andito na sa harapan ninyo. Kitang-kita nyo na. Yung larawan ng pagnanakaw hanggang ngayon pinagmamasdan nyo pa. Kaya noon pa, sa nauna ko ng video, sinabi ko na sa inyo, kaya hindi ninyo matawag na magnanakaw si Marcos, si Bongbong Marcos. At hindi nyo magawang tawagin ang kanyang pagbibitiw. It's simply because you hate Sara Duterte more than you love your country. Mas gusto ninyo na pag nakawan na lang muna tayo, at least Marcos itong nagnanakaw. Kung if you can get rid of Sara Duterte, then kayo ang lalaban sa mga Marcoses. At ang pakiramdam ng Dilaw at ng Pink at ng mga pulahan, kaya nilang talunin ang mga Marcoses, pero hindi nila kayang talunin si Sara Duterte. Kaya all effort sila, makikita ninyo ang larawang pinipinta nila sa atin. Magnanakaw daw kunyari si Marcos, pero sasabihin nila, eh magnanakaw din yung gusto nyong ipalit eh. Kasi nga may, may issue siya ng katiwalan sa one hundred twenty-five million. I mean, by sheer volume itself, you're talking about here of billions of pesos, ano, four hundred plus billions of pesos sa twenty twenty-five pa lang, on twenty twenty-four budget. And the whole term of the three years of the Marcos administration, it's more than one trillion pesos of useless uh, flood control projects. And then ibabangga nyo ito sa one hundred twenty-five, which has not even been proven. Na pina, pinaliwanag na ng, ng, ng C O A, it has been cleared by, by C O A. Pero ito pa rin ang ginigiit ninyo. Bakit? Kasi ang gusto nyong ipintang larawan, pareho silang magnanakaw eh. So, walang ibang choice kundi kami. Ang akala ng mga dilawan at ng pink at ng mga, mga pulahan na to, ganun katanga ang sambayanang Pilipino na hindi natin mahahalata kung ano ang ginagawa nyo. Ang inyo pong pagmamasid ay hindi iyan ang uri ng panunungkulan na kinakailangan sa panahon na ito. Ang kailangan, ang mga pinuno, kung tunay ka nagmamalasakit sa iyong bayan, ikaw ay tumindig. Ang boses mo dapat ay marinig. Call it out for what it is. Our, our nation is being plundered. It is being plundered. Hindi na po ito simpleng pagnanakaw. Ito po ay plunder of the highest degree. At ang sasabihin ninyo, nagmamasid pa kami. At ngayon, nagpatawag kayo ng rally sa November thirty. Anong irarally ninyo? Magko-concert na naman kayo. Magbabayad kayo ng mga banda, ng mga artista para maka-attract kayo ng crowd. And then you will say what? Labanan ng korupsyon. Sino si korupsyon?
Anong ikakaso mo kay, kay korupsyon? Wala kang maikakaso kay korupsyon. Because corruption is an act. It is not a person. You should be against a person at this time, not the act itself. Hindi lang yung akto. Kaya kung kayo'y magrarally din lang sa November thirty at iyan din lang ay isisigaw nyo, tumigil na kayo. Magsiuwi na lang kayo. Hindi namin kailangan ang palabas ninyo. Ang kailangan namin ay tunay na paglilingkod at paninindigan. Pero tayong lahat, patuloy tayong lalaban, patuloy tayong makikilahok, patuloy tayong mag-aaral, sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.